Kumusta, mga kasaliksik? Sa ating mundo, marami pang mga bagay na hindi pa natin lubos na nauunawaan o natutuklasan. Mula sa mga hindi kapani-paniwalang sinkholes na bigla na lang lumitaw at gumugol ng daan-daang taon ng kasaysayan, hanggang sa mga alligator na umaakyat sa bakod at naglalakad sa mga kalsada. Maraming mga pangyayaring tumutukso sa ating isipan at nagpapakita ng kakaibang bahagi ng kalikasan. Kaya naman, ngayon ay tatalakayin natin ang mga 10 nakakakilabot na bagay na nangyari sa ating mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, pagtakas ng lalaki mula sa sinkhole. Isang nakakagulat na insidente ang ipapakita sa video kung saan isang lalaki ang napasok sa isang sinkhole habang nagmamaneho ng scooter sa kalsada sa China. Bigla na lamang bumukas ang lupa at nagsimulang sumabog ang isang sinkhole na mabilis na lumaki. Ngunit hindi ito nakita ng lalaki sa oras. Nagpatuloy siya sa pagmamaneho at sa mga susunod na segundo, natagpuan na lang niyang siya ay nalulubog sa malaking butas na ito. Kitang-kita ang kanyang pagkagulat habang ang lupa ay naglalapastangan sa ilalim ng kanyang mga gulong. Sa kabutihang palad, ang lalaki ay nakaligtas at nakalabas mula sa sinkhole ng buo at may mga kaunting sugat na lamang. Isang aral ang hatid ng pangyayaring ito na maging laging alerto sa ating paligid dahil ang mga sinkhole ay hindi palaging nakikita agad at ang mga ganitong aksidente ay maaaring mangyari ng hindi inaasahan. Sa huli, ang kaligtasan ay laging ang pangunahing prioridad, kaya't mag-ingat tayo sa anumang kalsadang tinatahak natin, lalo na sa mga lugar na may kasaysayan ng naturang mga insidente. Number 9, Crocodile sa kalsada. Isang nakakatakot na pangyayari ang ibinahagi sa video, kung saan isang matinding pagbaha sa isang lungsod sa India ang nagdulot ng paglabas ng mga krokodilyo mula sa kanilang likas na tirahan. Dahil sa sobrang taas ng tubig mula sa ilog at reservoir, ang mga krokodilyo ay hindi na nakapagstay sa kanilang mga teritoryo at nagsimulang maglakbay sa mga kalsada at kabahayan. Sa footage, makikita ang ilang mga asong kalye na naglalakad at naglalaro sa kalsada at wala silang ideya na may malapit na mga krokodilyo na naglalakbay din. Isang krokodilyo ang lumapit sa isa sa mga aso at mabilis itong umatake. Nagkaroon ng agarang tugon mula sa mga autoridad ng kagubatan upang maghahanap at manghuli ng mga krokodilyo at ibalik ang mga ito sa kanilang natural na tirahan. Nakakabahala ang pangyayaring ito dahil ipinakita nito kung paano ang kalikasan ay kayang magbago ng direksyon at magdulot ng panganib sa mga tao, lalo na sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala sa lahat na laging mag-ingat sa mga kalikasan at bagyong nagdudulot ng malalaking pagbabago sa ating kapaligiran. Number 8, Giant Squid Attack.
Habang ang surfing ay may mga natural na panganib tulad ng malalaking alon, mga pating, at iba pang mga dagat na hayop, may isa pang hindi inaasahang banta na maaaring mangyari sa isang surfer: ang atake ng isang higanteng pusit. Sa isang nakakagulat na video, isang surfer ang nakatagpo ng isang giant squid na hindi lang dumaan sa tabi niya, kundi nagdesisyon pang magpakita ng agresyon. Nangyari ito nang ang leash ng surfboard ng surfer ay aksidenteng nahulog sa mga tentacles ng pusit. Nang hilahin ng surfer ang leash, sumunod ang pusit at nagsimula itong i-wrap ang mga tentacles nito sa paligid ng board. Kahit na ang pusit ay tila hindi naman naghahanap ng away, nagulat na lang ang surfer sa hindi inaasahang pagsabog ng kaganapan. Ang mga giant squid, bagamat hindi kadalasang nakikita malapit sa mga dalampasigan, ay may kakayahang magdulot ng malaking panganib kapag sila ay nakakaramdam ng banta. Bagaman hindi ito karaniwang nangyayari, ipinakita ng insidenteng ito ang mga kakaibang pagsubok na maaaring maranasan ng mga tao kapag nasa dagat at nagbigay ng bagong pananaw sa mga potensyal na panganib ng kalikasan. Number 7. Dolphins at Surfers. Sa isang magandang halimbawa ng pakikipag-ugnayan ng tao at kalikasan, ipinakita ang isang nakakatuwang video kung saan ang mga surfer at mga delphin ay nagkakasama sa mga alon. Ang mga delphin, na kilala sa kanilang katalinuhan at likas na pagkamapagkaibigan, ay nakisabay sa mga surfer sa kanilang mga galaw sa dagat, na tila ba nakikipaglaro at nagkakaroon ng kasiyahan. Makikita sa video na habang ang mga surfer ay nagsasaya sa kanilang pag-surf, ang mga delphin naman ay nagsasayaw sa ibabaw ng tubig, tumatalon at umiikot sa mga alon. Ang tanawin ng ganitong pagkakasama ng tao at hayop sa dagat ay nagbigay ng positibong mensahe ng pagkakaisa at ang kahalagahan ng pagiging maligaya sa likas na kalikasan sa kabila ng maraming banta sa dagat tulad ng mga pating at iba pang malalaking hayop. Ipinakita ng video na may mga pagkakataon pa rin na ang tao at hayop ay maaaring magtulungan at magkasama sa isang makulay na eksperyensya. Hindi lamang ito isang visual na kasiyahan kundi isang paalala na ang dagat ay tahanan ng maraming hayop na may sariling buhay at emosyon. Ang pagkakaroon ng ganitong harmonya ay nagpapaalala sa atin na dapat nating alagaan at igalang ang ating kalikasan upang mapanatili ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan. Number 6. Pakikipagkamay ng kangaroos.
Isang nakakatawang insidente ang ipinakita sa video kung saan dalawang lalaki ang nagsalba ng isang kangaroo mula sa malamig na ilog sa Australia. Pagkatapos ng kanilang pagtulong, ang kangaroo ay tila nagpapakita ng pagpapasalamat sa pamamagitan ng pag-extend ng kanyang mga paa at kumilos na parang nag-aalok ng handshake. Bagamat parang nakatutuwa ito at nakakabilib, may mga eksperto na nagsasabi na ang kangaroo ay maaaring natatakot o nababahala sa sitwasyon. Kaya't ito ay posibleng isang aksyon ng pagtatanggol sa sarili at hindi isang tunay na galante na gesture. Ang kangaroo, bilang isang hayop, ay kilala sa pagiging teritorial at may mga pagkakataon na gumagawa ng ganitong mga galaw upang protektahan ang sarili mula sa mga potensyal na banta. Sa kabila ng mga posibilidad na ito, hindi maikakaila na ang video ay nagbigay ng isang hindi pangkaraniwang eksena na nagpasaya sa mga nanood. Maraming tao ang nabighani sa kung paano ang mga hayop ay maaaring magpakita ng mga kilos na may kaugnayan sa mga aksyon ng tao. Ang kangaroo ay isang malakas na hayop at kaya nitong magpakita ng agresyon. Ngunit sa pagkakataong ito, ipinakita nito ang mas komikal na bahagi ng kanyang ugali, na tila nakikipagkapwa-tao sa mga nagligtas sa kanya. Bagamat hindi natin maaaring tiyakin ang tunay na dahilan ng kanyang kilos, tiyak na nagbigay ito ng kaligayahan sa mga taong nakasaksi ng hindi pangkaraniwang eksena. Number 5. Pag-atake ng hipo. Karaniwan, ang mga leyon ay kinikilala bilang mga hari ng kagubatan. At kapag sila ay nakaharap sa ibang hayop, madalas silang ang mananaig. Ngunit sa isang hindi pangkaraniwang kaganapan, ipinakita sa video na ang tatlong leon ay hindi nakaligtas sa galit ng isang hipo. Sa video makikita ang tatlong leon na nagtipon sa isang watering hole. Ngunit nagkaroon ng isang hipo na tila naiinis sa kanilang presensya at inatake ang mga ito. Bagamat ang mga hipo ay kilala sa pagiging herbivores, meron silang sobrang lakas at galit kapag sila ay tinutukso o kinakalabit. Sa pagkakataong ito, ipinakita ng hipo ang kanyang hindi inaasahang agresyon at pinalayas ang tatlong leon mula sa kanyang teritoryo ng mabilis at tapat. Ang hipo, bagamat mukhang malumanay, ay isang napakabilis at malakas na hayop na kayang magdulot ng matinding pinsala. Sa mga ganitong insidente, makikita natin ang hindi inaasahang kalikasan ng mga hayop, kung paano ang mga malalakas na hayop ay maaaring magpakita ng mga galit na reaksyon kapag nararamdaman nilang binabastos sila o ang kanilang teritoryo. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng isang mahalagang paalala sa atin na huwag magkamali sa pagpapalagay ng kaligtasan sa lahat ng hayop, lalo na sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang mga hipo, kahit na herbivore, ay may kakayahang maging labis na agresibo kapag sila ay nagalit o naguguluhan. Number 4. Higanteng pasahero.
Isang kakaibang pangyayari ang ipinakita sa video kung saan isang lalaki ang nagpasya na mag-transport ng isang buong adult bull sa passenger seat ng kanyang kotse. Ang bull, na may pangalan na Howdy Doody, ay isang napakalaking hayop na hindi mo karaniwang makikita sa isang sasakyan. Sa kabila ng pagiging malaki at mabigat ng bull, hindi ito naging hadlang sa may-ari ng kotse upang ipasok ito sa loob ng kanyang 1996 Ford Crown Victoria. Tila isang biro o eksperimentong hindi inaasahan ng mga autoridad. Ngunit ang tunay na nakakagulat na bahagi ay ang pamamaraan na ginamit ng may-ari upang magkasya ang bull sa passenger side. Tinanggal pa niya ang bubong ng kotse. Nang makita ng mga pulis ang sasakyan na may malaking bull sa passenger seat, ito ay nagdulot ng kalituhan at pagkamangha. Bagamat hindi karaniwan, ipinakita ng insidenteng ito kung paano ang mga tao ay may kakayahang gumawa ng kakaibang hakbang upang matugunan ang kanilang pangangailangan. At kahit na hindi ito aprobado ng mga otoridad, nagpatuloy ang may-ari sa pagpapakita ng ganitong klase ng transportasyon. Tiyak na ang eksenang ito ay magbibigay ng matinding kwento sa mga nakakita at magsisilbing halimbawa ng mga hindi inaasahang aksyon na nangyayari sa araw-araw na buhay. Ang insidenteng ito ay isang paalala na ang bawat desisyon na ating ginagawa, kahit na may magandang layunin, ay may kasamang mga hindi inaasahang resulta. Number 3, Train Spotter. Isang nakakatakot na pangyayari ang naganap sa isang train spotter sa United Kingdom, kung saan ang isang lalaki ay muntik nang mamatay habang abala sa pagkuha ng video ng isang lumang steam train. Habang abala siya sa pagkuha ng footage ng tren, hindi niya namalayan na isang mabilis na modernong tren ang papalapit sa kanya mula sa likuran. Ang mga train spotter ay kilala sa pagiging masigasig sa kanilang hobby. Ngunit sa pagkakataong ito, ang labis na kasabikan ng lalaki ay nagdulot ng isang napakadelikadong sitwasyon. Ang mabilis na tren ay dumaan ng halos dumikit sa kanya at makikita sa video kung paano siya muntik ng mabangga at masaktan. Sa kabutihang palad, nakaligtas ang train spotter sa insidenteng ito at nagkaroon ng pagkakataon na magpatuloy sa kanyang hobby. Ang insidenteng ito ay nagsilbing mahalagang paalala na ang mga hobby na kinagigiliwan ng mga tao ay may kasamang mga panganib at ito rin ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging alerto at responsable sa mga aktibidad na may kaugnayan sa kaligtasan. Ang pagiging masyado sa kasabikan at hindi pagbibigay pansin sa kapaligiran ay maaaring magdulot ng mga hindi inaasahang aksidente. Kaya't mahalaga na laging isaisip ang kaligtasan sa tuwing tayo ay sumasali sa mga ganitong uri ng aktibidad. Number 2, Infinite Talker.
Isang hindi inaasahang eksena ang ipinakita sa video kung saan ang isang atleta, si Infinite Tucker, ay nagtakda ng isang kakaibang record sa 400-meter hurdle race. Habang papalapit na siya sa finish line, nagdesisyon siyang dumive, tumalon, ng direkta patungo sa linya ng pagtatapos upang matiyak na siya ang unang makakakita ng tape at manalo ng gintong medalya. Ang kanyang aksyon ay naging viral dahil sa hindi pangkaraniwang estilo ng pagwawagi sa kabila ng matinding kompetisyon. Ang dive na ito ay tila simbolo ng kanyang pagkakaroon ng dedikasyon at pagmamahal sa kanyang esport at walang pag-aalinlangan. Nagbigay ng impresyon na ang bawat atleta ay may sariling estilo ng pagpapakita ng determinasyon. Sa kanyang interview pagkatapos ng laban, sinabi ni Tucker na ang kanyang desisyon na dumive ay hindi lang para manalo, kundi dahil gusto niyang ipakita ang kanyang emosyon at dedikasyon sa isang espesyal na tao na nanonood sa kanya sa stands. Bagamat hindi inaasahan, ipinakita ng insidenteng ito kung paano ang mga atleta ay maaaring gumawa ng mga hindi pangkaraniwang hakbang upang magpakita ng kanilang pagnanasa at ang kanilang malasakit sa mga mahal sa buhay. Ang kahalagahan ng insidenteng ito ay hindi lamang ang pagkapanalo, kundi ang pagpapakita ng kagustuhang magtagumpay, anuman ang paraan. Number 1, ang akyat bakod na alligator. Isang nakakatawang ngunit nakakagulat na insidente ang ipinakita sa video, kung saan ang isang alligator ay nagpapakita ng hindi inaasahang kakayahan, ang mag-akyat ng bakod. Sa video, makikita ang alligator na lumapit sa bakod at mabilis na umakyat sa ibabaw nito, na para bang walang kahirap-hirap. Bagamat ang alligator ay karaniwang itinuturing na mga reptilyang matatagpuan sa mga swamp at mga ilog. Ipinakita ng eksenang ito ang kanilang kakayahan na mag-move ng mabilis at magpatuloy sa pagtawid ng mga hadlang. Nang makarating na sa kabila ng bakod, bumagsak ito sa isang hindi masyadong maginhawang paraan na nagbigay ng kakaibang tagpo sa mga nanonood. Ang video na ito ay naging viral dahil ipinakita nito na ang mga hayop tulad ng alligator ay may mas mataas na kakayahan kaysa sa ating iniisip. Sa kabila ng kanilang mabigat na katawan at mabangis na reputasyon, ang mga alligator ay may mga kakayahang tulad ng pag-akyat ng bakod na maaaring magbigay sa atin ng iba't ibang pananaw sa kanilang natural na katangian. Ang insidenteng ito ay isang paalala na hindi palaging asahan na ang mga hayop ay hindi kayang mag-isip o magpakita ng mga hindi inaasahang kilos at mas magandang maging alerto sa kanilang mga kilos sa mga hindi pangkaraniwang pagkakataon.